Parang tanggal na yung band-aid oh.
Ah, natanggal na nga. <laughs> Tanggal na band-aid ko.
Eh, may langis eh. Lagyan mo kasi ng langis. Lagyan mo. Dapat nga gasa eh. Wala naman gasa eh.
Ano yan? Madik-badikit. <laughs>
Talian mo na lang ng ano, bure.
Bure. Yan. Nahuhubad yung tsinelas ko ah. Naiiwan. Papunta kami bukid. Ayun. Yay, diba? Ano ba yan? Ah, dito nag-aaral sila ano?
Iyo. Private man yan.
Oo. Papuntang garage ba? Tawag ang tawag? <laughs> Sa bukid. <laughs> Papunta kami bukid ba? Sa bukid yan. Kina ate, saan kina ate? Dito sa baba. Dito? Yan?
Sa baba. Try tayo. Hindi na nakalala.
Nasa kay Seria din pagka uwi.
Iyo. Hindi ka kaya.
Ang layo eh.
Lalakad.
Di ba dati na-shortcut sila sa dito?
Yan, dyan lang sa
Ang layo ah.
Shortcut sa baba.
Si Naning nandun na?
Ha?
Si Naning nandun na?
Sorry, may ano, si Mayo pa, kasi nasa sa uma.
Oo.
Di ba kami sa ano, sa may tindahan yan, o, dyan lang kami.
Ayan tayo.
Oo. Pasok ka sa, sige.
Lang lang na.
Sige, sa loob.
Ayan. 20 ang ano. Ayan, dyan na sinakyan namin.
Pababa na. Dyan. Pakulaon pala ano yan, tinampo na. May bantay pa sa tulay.
Diyan, aakyat pa tayo dyan sa tulay? Ah.
Ba't pinagigwan yung tulay dyan?
Pag nagbabaha,
Pagbaha, dyan dadaan.
baha na nalagyan niyan tubig siguro.
Naagi Sa paligid na agi.
Mga pag ano, pag
Ayan.
Mga estudyante.
<laughs> Oh, diba?
Natakot ko.
Hindi ka na pa mo, tama pa mo dyan.
Madulas daw dyan. Baka madulas ako dyan. Madagdagan pa tong pilay ko. <laughs> Ang tabi po nuno.
Sabi po no.
Ayan, ito.
Kaya talaga.
Yan. Ito kami sa bukid. Diba? Ayan o. Kahit pipilay-pilay. Oh, sige. Go. Chuchu, ito na. Galing kami. Bahan ng bukid.
Ayos ah, simentado sa ano na no. Dapat simentado may hagdan.
<laughs> Hindi nakikita. Dapat nga may hagdan. Para
May 100 ano, 100.
100 step.
Isang daga nandyan. Hello world!
Hello world!
Ito ka mag-video, oh, yan, ang videoin ko lahat.
Oo nga eh. Oh. Ito kami. Ayan ang inakyat namin. <laughs> Doon kami galing. Doon. <laughs> Sa akyat pa kami doon. Yan. Totoong namundok na po kami. Hindi to bukid. Bundok to. Hiking. <laughs> Hiking po to, hiking. Mountain hiking. Kasama ko ang aking hipag na si Ayeng. Yan. Ang, yun o, sinundan ni Papoy. Pero mas mukha pang lolo si Papoy. Ay, buti adobe dito. Oh, adobe. Hindi madulas.
Mga kasalubong tayo mga foreigners.
Punta po kayo dito, dayuhin. <laughs> Hipag ko. Mga mote din kayo. <laughs> Kami mga ngamote. Anong kamote ba?
Bagay.
Baging?
Kahoy. Hindi ko pagkaya ko dyan, saan ka muna akong tubig?
Pangit kaya pinapabili ka ni nanay ng tubig. Gapang namor. <laughs>
Ubus ang pinakan.
Buko pa lang kinain namin. <laughs> Sabi. Yan pa.
Pero nga ta may maagi.
Ayan. May dadaan.
Dead way.
Putang akala ko kang hayop na yung sisay na pudyo pilato. Pakato. Masa, ma, ano ka man pati? Kinuto naman ang harong mo.
Maano dali kamote?
Ay, dapat iyo kamuti ang pinakaman mo.
Situgan ko. Hali sa Laguna.
Bakit ano daw, makalot.
<laughs>
Makalot na lang daw ng kamote. Dahil sa kamote, naghingal-hingal na.
Makakamote lang. <laughs>
Tagal ini kapo niya. Kala ko pat kung sisay.
Ayan.
Pagalon to tan. Dai! <laughs>
Parang mag-ano ah, mapasyar ah.
Gagaya kaya ini, oh.
Ying.
<laughs>
<laughs> Yan na.
Parang tanggal na yung banid oh.
Ah, natanggal na nga. <laughs> Tanggal na band-aid ko.
Eh, may langis eh. Lagyan mo kasi ng langis. Lagyan mo. Dapat nga gasa eh. Wala naman gasa eh.
Ayan. Madik-badikit. <laughs>
Talian mo na lang ng ano, bore.
Bore. Yan. Nahuhubad yung tsinelas ko ah. Naiiwan. <laughs>
May mga harong pa dyan.
May mga bahay diyan.
Si Bilya, balo na yun.
Ha?
Mga aki niyan tutog tulo.
Saan?
Si Bilya.
Sisa yun.
Kaya ito ng lugar yan.
Bilya.
Balo na yun.
Balo na rin.
Oo. May ano, wala na si ano.
Yan.
Dapat tinalian mo na lang ng tela yan.
<laughs> Yung sugat ko. Buti nga walang baha. <laughs> Paano pag umuulan pala dito?
Hindi nagre-rain.
Di agos ang tubig dyan, pababa. Hindi kayo nakababa niyan. Madulas.
Baba mo.
Walat na kita ni ano. Batutoy.
Batutoy uto sa likod ng si Batutoy.
<laughs>
Batutoy the second.
Ayun si ano, si Kulit. Ano ba yun? Si Liit.
Liit.
Sarap na ng hangin dito.
Puro ng ano, ang dorot.
Dito ba kayo maggibon ng duyan, no? Magduyan-duyan.
Diyan sa puno.
Ulo nga ni mga teenager na nagtitirik
Duhat to, di ba, Yeng?
Alatiris.
nagsisirelphone.
Hindi, duhat.
Pagkaduwat, tubo yan.
Ano yan? Ha?
Tubo-tubo.
Tubo sa radit.
Tubo?
Itong ikaakan baga, uy, sara dito lang.
Maasim?
Umasim na ano.
Maasim? Ah, bugnay.
Yan.
Bugnay. Bugnay, bugnay, bugnay.
May kausap na si...
Ah.
May kausap na si Kulit doon.
Day.
Paano daw yung kamote? Inani na. Paano araduhin to? Puro gapo.
Oto, kuya yan ang tinatarin oh.
Saan?
Ayan oh, ayan oh.
Ayun ba yung bahay nyo?
Si Palong yun, si Dundun. O yan, di ang ano niyo, sa baba. O ito ang kamuti, duman, o ito humano.
Mabalyo pa ito dyan?
Paarap kayo.
<laughs> Layo pa pala. Ala, doon pa kami pupunta. <laughs> Ah, napasubo.
Di pa nga ni natatanim ang pwede oh. Ah, palaba. Pais yan tatanim.
Anong tatanong, mais?
Buburat pala pag Tama-tama po tayo nindo pag ano, Pebrero, ano. Baga,
Ang daanan namin.
Sabi nga, anniversary ni ano eh.
Ni Bekong.
17 mamagato, dito.
Kaya, February. Eh, nahanap na ni nanay eh.
Death anniversary.
Ha?
Nahanap na daw ni nanay.
<laughs> Nagtawagan ba naman? Nag-text.
Oh.
Nag-chat. Nag-ano kay Kapapoy lahat, syempre. Tapos, nung nag-video call kay nanay, hinang-hina.
Ay, ako sa to nag ano, si ano, si tate na nag itong si Hinera nag ano, si nag ano si Bibian.
Tapos si tatay, panay ang ano kay Papoy.
Sabi ni tatay,
Tapos nag-apod man si Bibian sa imo.
baka di na naabutan, sabi ni tatay.
Grabe si tatay eh.
Grabe si tate mag ano.
Grabe si tatay talaga eh.
Ako pa nga ni nanay ipaisi sa indo. Daan. Maradot da ka mo. Kay ko alam ano pa ano taka.
Kaya pag nalaman pa ni nanay na sumemplang kami, lagot na.
Iyo.
Lalong magagalit yun.
Oo.
Kaya wag na kayo mag-ingay. <laughs> Kahit may ebidensya, wag na mag-ingay. <laughs>
Eh, narinig ni Tutoy, patay.
Hindi nagkikwento yan. Bawal magkwento, di ba?
Iyo. Ano sara dito.
Sabi ni Tutoy, bawal magsinungaling.
Wag lang magsasalita, di naman siya magsisinungaling, di naman siya tatanungin ni nanay. Wag lang magsasalita. Iba yung sinungaling sa...
Ah, ito, may kawayan dito sa ano, bundok. Bihira magkaroon ng kawayan sa bundok.
Ay, talaga ba?
Kalimitan kasi sa matubig yun.
Eh, matubig naman dito. Bundok eh. Wow. Virgin forest pa to, virgin forest.
Ayun ang arong meo.
Asan ang harong nyo?
Ayun o.
Yung signal dito, malakas ang signal dito. Laging ka-online dito si Mundo.
Ayan. Doon pa kami pupunta sa kabilang bundok. Paikot. Adventure kami talaga ngayon ni Papoy.
Si Budang gusto mo tumagpakabigli.
Ah, hindi pa pala nakapunta si Budang.
Kahit to, itong buhay pa si Victor, nakabigli na siya.
Mm.
Ganun pag.
Eh, ako noon, di ba? Pero parang hindi naman to yun. Iba yung dinaanan natin.
Ay siya, ano man gayo kamaanay gayon.
Bininta na yon? Ha?
Yung kumuha tayo ng santol.
Jane? Bininta na ba yung daga ni Nana Esther?
Yun na baga, si Mayor ang apelyido.
Ah, hindi.
Siya nga ito ba sina nita, nagpapatabang si Mayor.
Kaya pala sabi ko parang iba naman to.
Doon kami nagsakat dati.
Mga kupras daa.
O, doon nga yun, nanguha tayo ng ano, santol, ng pili.
Ay, dumanto pa, Nana Esther.
Pili, tapos yung ano, susong malaki ba yon?
Iyo, sila Esther. Sinasabi mo pili.
Buko, ano.
Oo. Nag-agi talaga itang sapa.
Oo, naka ano pa tayong sapa. Tapos dumaan tayo dun sa sinabing bahayan.
Kaya,
Happy Homes yun. Yun, nadaanan natin.
Oh, Happy Homes.
Puno na.
puno na talaga ang happy home.
Oh, yero pala ang harong hindi mo. Oh, may ido pa.
Diba?
Paano kayo magkuprasig diyo? Mayo man ang bungang maray.
Nakupupras pa lang na yan.
<laughs>
Ano pala.
Hanggang ni ang ano. Naga.
Hindi naman po. Samahin niyo po na yan po.
Sisi kasi sa ini.
Doon po kayo.
Paano maaraman ng hangganan?
Eh, lubluban ng kalabaw yan.
May nakasurat.
Sa
Dito hanggang diyo kay
kay kanino?
Dulay. Alam mo ang Dulay, alam mo ang Dulay.
Panay dulay nga, lahat dulay.
Alam mo yun.
Mali, ewan ko, basta dulay. Pangalan tawag nila, dulay. Mula pa kay Naning, dulay.
Dulay ano yun? Banga.
Ah?
Banga.
Banga? Bakit banga?
Yung lagyanan ng tubig, Dulay.
Hmm.
Kaso ba, ano Ko na yan, uli ang kaya ano tag-inuman, ano?
Rep yun, rep. Yung tinatawag, talo pa ang water.
Oo, banga yung inuman ng ano, ng tubig, malamig ang laman.
Gagamitan mo ng tabong bao.
Pwede rin naman yung ano, stainless. Stainless, lata pala na puti. Ay, ito yung ano, masakit to makatusok.
Ang turog-turog.
Yung pinakukuha ni nanay na makahiya, yung ano,
Makahiya. Kung nagtanom ng ano ah. Siya nagtanom yan, ika.
makahiya. Alin?
Niyog. Mga up 10 years pa yan bago magbunga.
At least magbubunga siya after, binata na siya. Binata na si ano niyan.
Ito masipag ka mag tanom-tanom. Ayan, short pa more.
Ganun talaga, di ko naman alam na.
Dapat sinuot mo pa rin yung jogging pants mo.
Oo nga eh. Dapat pala sinuot ko yun eh.
Kahit mabaho.
<laughs> Pang anuhan, ulit-ulit.
O paano kayo mag-ano dyan? May mga manok, di kinaray kaya ang tanom ninyo dyan.
Layo na nung kasama namin, oh. <laughs> Yung aming tour guide.
Bahay na nga eh. Saan kayo nagsasakdo yung inuman?
Malayo.
Oh, sabi sa'yo pangit, eh, bumili tayong inumin eh.
Malayo pa. Yun pa, oh, may
Pahirapan mo pa yung magdadsasakdo.
ayun si ano, may alaagang urig oh.
Ay, eto na yung bahay ng hipag ko.
Yero pa oh.
Ay. Ayan.
Di pag mayong laog, di oh, kamoy di. Hindi kayo nagkakawat. Dapat nagkakawat ng basketball. Dati hilig ko mag-basketball kaso di kami pinapakawat. Tigpapadapa kami.
Napadapa ni nanay, Naimada.
Yung kubo-kubo.
Ayan. Eto na. Eto na kami. Nakarating na kami. Pagtapos namin tumawid ng dalawang bundok.
Talian mo yan ano mo.
Eh, nagburak si Rose kong puti eh.
Ito ano to?